Morning, guys! Ay, bagong gising. Ayan po yung aking apong bagong gising. Ang hotdog. Oh. Ayan po. May channel po yan. Very good naman yung bunsuan ko. Yes! Colgate. Sige, sige.
Bigla. Sabi ko, tipid lang.
Wait.
Ba't umuo ka?
Wait. Ay, napano?
Wait! Yak, masawsaw sa kape.
Ano?
Ito, nagawa.
Bago yan?
Mumug na muna.
Eh, mumog muna. Okay. Baka malaglag ka. Urong ko lang. Okay, sige, sige. Okay na. Toothbrush maigi. Malagpa. Ay, kulo nga tayo tubig ko. Coffee din ako. Coffee. Coffee in the morning. Ay! Sige na, mag-ano ka muna.
Ay!
Wait lang, wait lang. Yan, tapos na siya.
Di ba tapos?
Okay, sige. Okay, hugas. Hugas. Titimpla po tayo ng coffee.
Lola!
Yes! Oh, may baby sa kabila?
Kakapanganak lang ng ate ni James Matthew.
Ah, dito?
Oo. Pulis siya.
Ha?
Pulis yung ate.
Pulis yung ate niya? Hi, Matthew! Hi, Matthew! Oo ba yan? Galing naman. Oo, bunsuan ko.
Initin mo.
May takip ka? Dito to?
Kay Daddy yan na lang.
Ay! Sige na, sige na, baba ka na, hugasan ko yan. Coffee naman din.
Ay, ito magko-coffee din ako.
Coffee.
Choco.
Ano coffee ka?
Choco. Choco gatas.
Asa pa yung choco mo? Oo.
Ito ta!
Ayan, okay. Okay, okay.
Kunin mo na. Gasa mo na yan? Ba't? Pang lalaki yan eh.
Asan ba sa'yo? Ito?
Oo, yan akin. Pang lalaki yan.
Oh, malaglag ka. Dahan-dahan lang. Ibaba mo na lahat yan. Baka malaglag. Matapon niya. Baba mo na.
Amoy ko muna.
Wa, ay, ma, ano yan? Ako na gusto.
Wala, ito nga yung ice. Tingnan mo, amoyin mo. Ito nga yun.
Oo, teka lang. Kokwa yan.
Ha?
Kokwa.
Tokwa?
Kokwa.
Kokwa?
Alam mo yan?
Oo. Ito.
Oh, malaglag ka ha? Malaglag.
Wow, basahin mo nga.
Coffee.
Coffee, oh, di ba? Coffee to. Ito kasi yung gatas ko, yung iniinom ko pag may pasok. Eh, gusto ko uminom.
Try natin. Try. Hi, Matthew. Ay. Oo, oo, oo. No, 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 no.
Anya po yung lola ko.
Oo, oo, oo. Ipakita mo, oh.
Anya po yung iinumin kong gatas.
Pakita mo maigi.
Titimplahin na nga po.
May asukal na to?
May asukal na yan. Halong asukal na nga eh. Wow.
Ito sa akin, black coffee. Oo, wala.
Black coffee po yung sa kanya.